Good morning, good morning. Ayun po mga kakuya. Tumawag po yung after one week po, tumawag po yung PCSO. May problema po daw sa mga papel natin. Na-deny yung papel natin kaya babalik po tayo ulit doon sa PCSO San Fernando. Po, samahan niyo po kami ulit. Let's go. Ito po, nandito po kami sa Metro Bamban para sunduin yung family friend natin, si Miss A ng Canada, na sasama po daw siya sa San Fernando. Ayan po siya. Medyo nainip siya dito sa bahay nila. Kaya gusto niyang gumala. Sasama natin.
Alas 9 pa!
Abe da keng vlog ko. Good morning.
Okay, Jesus Lord.
Ayan, oh, medyo nainip ka yata. Nainip ka yata.
Wow. Dala akong payong eh. Makita ko kasi na po eh.
Ayan. Okay, let's go. Alis na po kami.
Ay, laga, pagmuha kaya na.
Mark. Ito. Ayan po, nandito na kami sa PCSO San Fernando. Ayan po.
Oh, mas
Bababa na dito sina Misis yan. Sila na lang ang papasok doon. Ayan sila. Yan po. Kasi tumawag po sila kahapon. Na-process na po, kaya lang na-deny daw po siya yung mga papel na pinas namin dyan. Kaya pinabalik kami ngayon para mapakiusap yung mga kung ano man ang kulang na papeles o mali doon sa mga papel na pinas namin. Ayan po. Sana ma-approve na siya para makatulong sa kay Branjam paggagamot niya. Ayan po. Ayan po mga kakuya. Bali, may kulang daw sa requirements sa PCSO, kaya bumalik po kami ulit dito sa Sacred Heart Hospital. Ayan po. Pumasok na po doon sina Misis para punta yung DSWD din doon sa taas para makumpleto po yung mga papeles na sinend na pinorward namin sa PCSO. Ayan po. Kaya pala na-deny, may kulang na requirements po. Ayan. Sana maayos na.
Ayan po. Bali, may time check po tayo. 11, almost 12 PM na po. Sana di pa break time yung dito sa opisina, dito sa ano. Ayan. Ayan po. Na anong binigay yan?
The journey of PCSO with April and ayan.
Oo, ayan. Ano pang kulang sa requirements dun?
Wala na, okay na. Ini Maka-itemize ya kanu, kaya makapal la.
Kompleto na. Sure. Ayan po. Balik na naman kami sa San Fernando PCSO. Let's go.
Atin kang
Okay. Ay, ito na kaya na naman keni PCSO. Ayan po.
Ano po, mga kakuya, iniintay ko po sila. Ayan, dito pa sila sa PCSO. At pagkatapos po namin dito ay mag lunch break muna kami. Kakain muna kami. At tapos babalik kami sa AU kay Dr. Medina. Ayan, may kukunin din na medical records si Mrs. doon para kay Jam. Siguro lunch break po yung mga empleyado dito kaya medyo naghihintay. Time check po tayo, mga 12:30 PM na po. Ayan po. Bale dito po sa Barangay Maimpis, San Fernando, dito po sa lugar dito, halos mga government agency, halos tabi-tabi na po dito. Tulad dito. Yung DepEd nandito. Doon pala yung DepEd. Tapos ito, Department of Industry, Regional Office 3. Tapos yung doon po sa banda doon yung ano, SSS. Tapos Philippine Charity Sweepstakes. Tapos banda doon po yung DSWD, tsaka yung DOH, Department of Justice, LTO. Yan, halos sama-sama na po sila dito sa Barangay Maimpis, San Fernando. Ayan. Nandito na po sila. Ayan, tapos na. Ano kayang balita? Good news o bad news na naman? Ayan sila. Yun. Ako, balik na naman po kami ulit dito sa Sacred Heart. Ayan, may kulang na naman daw requirements. May mga kulang na naman na nakasulat doon. Kaya balik na naman kami. Pabalik-balik. May hirap palang mag-asikaso sa ganon. Ayan po. Ayan, no. Ayan. O, di tapos, solo tayo.
Wala naman laman ning gani.
Ayan po, mga kakuya. Naabutan po kami ng lunch. Time check tayo, 2 PM na. Ayan po, in-invite po tayo ng kaibigan natin dito sa Bariotic. Ayan po. In-invite po kami dito. Sarawan taya. <laughs> Ayan po. Ay, dahil 2 PM na po, ayan, no, wala na masyadong tao. Good afternoon, boss.
May tao po?
Ayan po. Dito na naman tayo sa Bariotic. Bali, pang two times na ako dito. Siya rin ang kasama natin. Ayan po, ipakita ko po sa inyo yung mga menu nila ngayon. Bringhe. Ito. Kare-kare. Oh, pansit. Marami. Oh, gulay. Yan.
Ayan po, may gulay tsaka Shanghai. Ayan, no? Pang ilang putahe na yon. Ito, may ginataan na tayo tsaka yung menudo. Ayan, laing. Adobo, kaldereta. Ali, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 putahe na po yun. Ito po, ano. Uy, kuhol. Ayan po, sino mahilig sa kuhol? Ginataan kuhol. Ayan. Bali, pang ilan na yun? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 potahe. Tapos meron silang ano ito, sweet and sour. Tapos, may fried chicken. Ayun. Kung mahilig sa mga chicken, chicken. Ayan, oh, mayroong seafoods dito. Ano ba ito? Labong. Labong ata, oh, lay. Ito, kilawin. May laga. Beef. Tokwat baboy. Sisig.
Kailangan magmas.
Ano ito? Hito. Oh, ginataang hito. Saka adobong manok na naman to. Ayan. Oh, meron tayong ano, barbecue chicken. Saka ito, pata. Pata team. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ayan, 30 potahe po yung laman dito. Ulam. Ayos. Ano ako yun eh? Ayan, yung pork, saka ano dito.
Hello.
Oh. Date face mask. Oh, panghimagas. Ito po. Meron silang macaroni. Oh, buko pandan. Gelatin, tibok-tibok, Maja Blanca. Uy, may ginataan. Ayan, oh, yummy. Oh, ayan, banana sundae. Oh, salad. May kamano, banana cue. Ayan po, gulay. Ito. Bangus, tilapia. Tapos yun, walang kamatayang buro. Meron po tayong soup dito.
Ayan. So, patola. Patola. Ito, kuha tayo dito. Saka mais. Swam mais. Okay. Sabaw. Alright. Okra. Puro.
Ayan nila, ikaw.
Ayun.
Ginataang telot.
Ayan o, mamaldo, umuulan. Ayan o, umuulan, umaaraw. Woo! O, nagmamadali ka. O, expressway tayo.
Yes.
Para agad kami makauwi na.
Ano?